Ayun. So kung bago ka lang dito sa page ko, huwag mong kalimutang i-follow at i-like ang aking page, alright? So by the way guys, gusto ko pala ipagmayabang tong payong ko dito sa motor, no? Which is napaka-relax kapag ka nagde-deliver ako. So sa mga gusto mag-avail ng ganito, check nyo na lang yung link dyan, no? So ano siya, windproof siya. Napakalupit guys, hindi ka pa naaarawan, no? Nasubukan ko na rin sa ulan to. Which is talaga nakakatulong siya, men. Napakalupit, men, napakalupit. Maraming advantage tong ano, itong payong na to. Ito, kung nakikita nyo yan, no? <laughs> 'Di ba? Astig. Parang naging habal-habal na tuloy yung ano, yung dating ng motor eh. Yung dating ng click. Ang disadvantage lang nito guys is hindi siya pwede sa ano, highway. Kasi sobrang mahangin sa highway. Right? Yun lang naman yung disadvantage niya. Yung singit-singit, madali lang naman eh. Madali lang siyang isingit-singit guys. So sa mga gustong mag-avail nito, napakalaki ng tulong. Lalo, lalo kapag ka Grab rider or Panda ka. Kailangan na kailangan niya to guys. Kasi nakaka-stress kapag naarawan ka eh. Lalo kapag traffic. So kapag meron to, di ba? Lupit. Relax na relax ang pagde-deliver, di ba? Naubusan pala ako ng sticker guys, no? Papagawa na lang ulit ako para mabigyan ko yung mga hindi pa nabigyan, no? Yung mga nanghihingi ng ano dyan, ng sticker dyan, no? Sorry, naubusan tayo ng sticker guys. Ayan. Inuna ko muna yung mga ano, yung mga nanghihingi. Wala namang daan dito. Ayun, meron. Punta natin si sir. So guys, ha, yung mga gusto mag-avail ng ganitong klaseng ano, setup, no, sa motor. <laughs> Hindi siya pang forma guys, ha, para sa mga rider na gustong mag-relax to. Yung mga ayaw maarawan para hindi na-stress. Yung mga ayaw na uulanan, yan. Napaka-convenient nito guys. Ito, binebenta ko sa inyo to kasi malaking tulong to, no. O, sasabihin ng iba dyan, ang pangit. Parang tricycle. Dami mong alam. Para nga sa mga ano to eh, gusto mag-relax eh. Hindi naman papormahan to eh. Ha? Pero na-try ko na to sa Marcos eh. Hindi naman siya mahangin. Normal pa rin yung ano, yung pagda-drive mo ng motor kahit meron tong payong na to. <laughs> Payong yung tawag eh, no? Tsaka ano, kung nalalabuan na kayo, halimbawa sobrang lakas ng ulan, pwede nyong i-open to. Yan, no? Nakikita nyo yung maliit na yan. Pwede nyong i-open yan.
Para may makita kayo sa daan. Lalo kapag kagabi tapos umuulan, talagang wala kang makita. Pero meron silang ginawang maliit na bintana dyan. Habal-habal. Sinong gustong umangkas dyan, di ka pa maiinitan, di ka pa maaarawan, di ka pa mahanginan. Ah, di ba? Habal-habal. Free angkas. Alright. Sheesh. Mag-install nga rin ako ng ganito ko sa KRB. <laughs> Tapos ipatakbo ko sa ano, no? Highway. <laughs> Kasi yung KRB na ginagamit ko pang long ride yun eh. Pang touring ba. Tapos installan ko siya ng ganito, no? Lupit, man! Ako lang yung kakaibang rider na naka-KRB nakaganito. <laughs> Tsaka yung kabitan na ito guys, napakadali lang siyang, I mean, <clears throat> madali lang siyang i-install. Sa side mirror lang siya. Ayan, kung nakikita niyo yung dalawang bakal na yan. Ito. Sa side mirror lang siya nakakabit guys, wala nang iba. Alright, magaan lang naman siya. As in parang payong lang talaga siya. Ito lang yung frame niya, yung bakal. Pero magaan na klaseng bakal yan. Hindi siya yung mabigat. Alright, bye-bye! Naman, nagpapatakbo na ako ng 40 pero hindi pa rin mahangin. Siguro hanggang 60 kaya niya. Kasi napatakbo ko na ito ng 60, hindi naman mahangin eh. Nandito na ako sa may church. Okay, hintayin natin si Sir dito guys. Op. Siyempre dito tayo kahit may araw pa yan. Diba, yabang yan, no?